Hello guys, punta kami ni ate sa Super 8. Mang-grocery daw siya ng iyahang kagamitan sa balay. Lay. Nakay susi dire. Nabali susi ni King dire. Tara. Hindi ko madala ambon. Ang pag-ibig na. Wow, ang luwag na dito ah. Ginawa na. Bahog tayo gyapon.
Kambayan. Ano ka na naman ng ihi? Sige, o dyan.
Parkingan na niya daw. Luwag na yun ang parkingan. Ayusin niyo naman among balay ka ha. Ate. Current.
Tignan mo dito na.
Ikaw, baka gusto mo.
May nagpahanap na sa akin ng ano. Bahay.
That's just somebody to. Oh, Muka pa man dahil na ako kuan.
Driver. Driver.
Lipstick, <laughs> lipstick and pulbos. Gumaganda-ganda ako ah. <laughs>
Yung driver nagpahanap ng
Nagka-traffic enforcer na kami sa likod. <laughs> Doon kami papunta sa aming bahay. Ay, Diyos. Magwapa gid ito, pulbos lang. Ang gwapa lagi ka ate. <laughs> Hindi ko ma.
Ano, naka-antibiotics na ako.
Mga senior na nakatira nga. <laughs> Diyan na bahay, senior nakatira.
Senior ang naka.
Oh, baby, I love you and everything. Char. 20 pesos lang. Pili na kayo, okay, mga bros. Uti, oh, my dress.
Saan?
Oh, off shoulder. Ayaw mo. Ayaw niya ng okay-okay daw. <laughs> Dito, mahal yan dyan. Yung assignment ko ba? Dami. May luto drone na dra. Ah. <laughs> Bago yun ah.
Ako yun. Di pa nga nag-open.
Duria! Duria, mong daanan.
Bibili ng ano?
Tapos makatapak tayo diri, no?
Yung ano, yung sabon, bakit barato dyan sa Lucky?
Lucky we.
Super
Hindi na ako ngingiti. Tatawid na naman kami pupuntang Super 8. Sige, subukan nyo. Nakabidyo kayo. <laughs> Subukan nyo magsagasa. Nakabidyo kayo. <laughs> Nakabidyo kayo, ah. I don't know.
Alkaline ba?
Sa taas yata yun. Baka. Hindi ako sure.
Bili mo na daw, mga wala nang ililigo.
Ano sa taas na?
Di ba sa taas tayo bumili nun?
Sa taas ba yun?
Hindi ko alam, baka binaba na. Try mo. Grocery, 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 grocery. Sama-sama ang walang pera. Naka-crop top ka pa.
Wala eh.
Ito sabon. Bili mo akong sabon.